Naging makulay ang unang araw ng pagdiriwang ng Linggo ng Magsasaka sa bayan ng Talavera kung saan ito ay tinampukan ng isang Grand Float Parade of Harvest na may temang makabagong pagsasaka tungo sa masagana at maunlad na pamayanan at agrikultura. Ito ay nilahukan ng fifty-three barangays ng Talavera at hinati-hati sa labindalawang cluster at bawat cluster ay may kanya-kanyang naggagandahang mga float na nagpapakita ng mga bunga ng tagumpay at potensyal ng mga magsasaka sa Talavera. Hindi naman nasayang ang hirap at pagod ng mga gumawa ng float dahil naglaan naman ang pamahalaang bayan ng Talavera ng mga papremyo para sa lahat ng lumahok sa float parade. Samantala, matapos ang float parade ay nagsagawa ng isang programa kung saan isa si dating mayor at ngayon Municipal Administrator Nery Santos ang nagbigay ng mensahe at pinagmalaki rin nito ang kasalukuyang estado ng magsasaka sa bayan ng Talavera.
Ngayon po, makikita nyo ang float natin, hindi lamang ang mga aning bukid, kundi yung makabagong teknolohiya dito sa ating bayan para sa ating mga magsasaka. Dati, ang ating magsasaka, kung umani ay malaki na ang isandaan. Ngayon, pag umani ang magsasaka ng isandaang kaban sa isang hektarya, malungkot na sapagkat ang inaani natin ay isandaan pataas hanggang mahigit dalawang daang kaban sa isang hektarya. Kaya ang Talavera po ay talagang malayo na ang narating. Kaya ito ay itutuloy-tuloy natin.
Bukod sa pag-unlad ng mga magsasaka, ipinagmalaki rin ni dating Mayor Nery na noong una siyang maupo ay nasa fifty million lamang ang kita ng Talavera. Pero ngayon ay halos six hundred million na ang taon ng kita nito at malapit na malapit nang makatugon sa criteria upang maging ganap na lungsod ang nasabing bayan. Sabi naman ni na Mayor J R Santos at Vice Mayor Nery B, eighty percent ng lupain ng Talavera ay lupang agrikultura, kaya naman lubos nila itong binibigyan pansin.
Nasa unang-una po ng ating listahan yung kapakanan ng ating mga magsasaka. Ang Talavera po ang isa sa mga pinaka mataas na umani ng palay at gulay sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. Kaya mayaman po ang ating bayan. Kaya naman talagang dapat na pagtuunan ng pansin ang uh, agrikultura sa Talavera.
Kaya tayo po ay talagang uh, nagpapasalamat, pinupuri at uh, yung ating lahat ng ating mga farmers sapagkat utang natin sa kanila. Sila yung ating uh, mga buhay na bayani.
Nagsimula yung ating uh, festival, Linggo ng Magsasaka, noong panahon ni Mayor Nery. That was two thousand eight. Dahil nakita natin na diyan talaga ang yaman natin. Kaya po, yung lahat ng buong linggo na ito ay inaalay po natin sa pagyabong ng agrikultura sa ating bayan.
Sa huli, ipinagmalaki pa rin ng alkalde at vice-alkalde ang tagumpay at mga karangalang natamo ng bayan ng Talavera.
Napakarami na po ang awards natin. Bakit? Kasi po, pinahalagahan at uh, kinikilala ang bayan ng Talavera simula po nung uh, naupo si Mayor Nery, si Mayor Nery B, at si Mayor J R. Sa, katut sa, sa katunayan, anim na uh, taon na uh, tayo po ay uh, S G L G, consistent S G L G awardee. Tayo din po ay uh, uh, most business friendly sa buong Pilipinas.
Tayo rin po ang nutrition champion sa buong Pilipinas.
Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nagulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.